Ma, oh, dyan ang flight. Pagka anong flight ka, dyan ka titingin, oh. Kung anong oras ang flight, saan destination mo, yan, titingin ka dyan. Ayun, Manila. 1:30 Manila. Ayan, titingnan mo dyan. Ayan si JB, katabi ko, tapos nandoon yung bus ko. Daming tao. Daming tao nagta-travel. 1:30 ang flight namin. Sige, guys. Good morning, guys. Nandito kami sa Taiwan Airport. Mag-check-in na kami. Ayan. Check-in sa Philippine Airlines. Ang daming tao, guys. Ah, okay na. Baba na natin?
Taipei.
Where's Taipei?
Here.
Oh, Taipei. You like to travel Taipei?
Opo.
Diyan naman ang ano, bat. Pag halimbawang may binili ka na mamahalin dyan, eh, ano mo. Eh, ano mo yung resibo para mabalik yung VAT sa'yo. Ah, ang daming tao. Memories of Thailand. Kung gusto mo mamili, pwede dito mamili ka. Souvenir, pasalubong. Yan, dami. Ikaw na ang bahala kung saan, anong gusto mong bibilihin. GB, Nara chocolates. And duty free. Sasama ba kami? Ay, dito na kami?
Papa's birthday card.
Wait lang, ah.
Papa's birthday card.
Yeah. Welcome to.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. The seatbelt sign has been switched on. And
Konti lang umuwi, guys. Sa Bangkok. Hi guys, good afternoon. Pabalik na po kami ng Maynila. Wala ah. Walang pa. Ilan lang umuwi. Kami lang. Lang ako. Hello guys, good afternoon. Walang pasahero pabalik ng Maynila. Maluwag ang airplane. Maraming bakante na upuan. Ilan lang ang sakay.